Ikaw rin siguro may pakana dito, may kinalaman ka ba dito, Senator Lito Lapid? Ang mga pinirwisyo mo na ng husto ang mga kabalin mo dyan sa Porac, Pampanga. Kahit nung tumakbo ka, Senador, tumakbo si Mark Lapid, natatalo na. Hindi na nanalo, nagalit na sa kanyang mga kanyang kabalin. Kahit si Lito Lapid, nananalo lamang sa mga probinsya na walang kapampangan.
Gaano katotoo na isinusuka di umano ng mga botante sa lalawigan ng Pampanga si Senator Lito Lapid, maging ang anak nitong si Mark Lapid, kaya natalo daw ng tumakbo ito noong nakaraang eleksyon. Nauugnay ngayon ang senador sa mga operasyon ng Pogo at itinuturong protektor matapos lumabas ang pangalan nito na nagmamay-ari di umano ng lupang kinatatayuan ng mga building ng Pogo sa Porac, Pampanga. Naungkat din ang kaugnayan ng senador sa mga alegasyon na pang-aagaw ng lupain sa mga magsasaka ng isang pamilya ng mga negosyante patungo sa pagsasapribado para i-convert ang mga sakahan na maging komersyal na dapat sana ay pinakikinabangan na ng mga ito matapos ibigay sa kanila ng gobyerno. Pineke di umano ang pirma ng mga magsasaka upang palabasin na ibinenta ang mga nasabing sakahan.
Tinayo dyan yung tinatawag ng Royal Grand Palazzo na exclusive subdivision. Pero pitinayo yan matapos na maagaw mula sa farmers ang lupa. Kasi noong 2001 ay nai-award na yan sa mga farmers dyan sa Porac, Pampanga. At ang mga farmers, hindi nila alam na meron na pala silang tinatawag na award. Pero ang problema ay hindi nila alam. So, kung hindi nila alam, anong nangyari? Hindi binigay sa kanila ang mga titulo. Sino may sala ngayon? Bakit hindi binigay ang titulo? Kasi obligasyon po sa ilalim ng batas, kapag aprobado na ng Department of Agrarian Reform sa opisina sa PARPO o sa MARO, ay may obligasyon ang MARO o PARPO na informahan ang mga farmers na kunin na nila sa Registry of Deeds ang mga kanilang titulo. Nabigyan na po sila ng titulo dahil binigyan na sila ng tinatawag na CLOA. And in fairness, sa panahon ni Gloria, si Gloria Macapagal Arroyo ang nagbigay sa kanila ng tinatawag na Certificate of Land Ownership Award. At pag nabigyan na ka na ng CLOA, magiging titulo na ngayon yun. At ang kasunod na proseso ay dapat ibigay ang mga titulo sa mga farmers. Ang nangyari, hindi nakarating ang mga titulo sa mga farmers. So may kinalaman ba dyan si Lito Lapid? Sapagkat sa panahon na yon, 2003, ay gobernador si Lito Lapid ng Pampanga.
So, sigurado naman ako na may pakialam siya dyan. Kasi binigyan po siya ng lupa ng mula sa 106.4 hectares. So anyway, ang nangyari dyan, walang kamalay-malay ang mga farmers at nalaman na lang nila na may award na pala. Pero nung nalaman nila na may award na, na-convert na. 2003, nagkaroon na ng conversion order. So, ang nangyari, yung award nila na CLOA ay binaliwala. So, diniklara ngayon ng DAR sa pamamagitan ni Secretary Roberto Obet Pagdanganan ayon sa pagdidiskarte. Ang sabi dito, ay totoo ba yan, Mr. Lito Lapid, na ikaw ang tumulay kay Gloria Macapagal Arroyo na presidente noon na aprubahan ang conversion order? Ah? Noong ano na inaprubahan ito noong July 29, 2003. So naaprubahan ang conversion order, hindi na naibigay sa magsasaka ngayon. Bakit? Kasi hindi na siya magsakahan eh. Ang klasifikasyon ginawa nila na ito ngayon ay pabahay. Ginawa nila ngayon na ito ay komersyo at ito ngayon ay lupa na turismo. So yan po ang ginawa ninyo, Lito Lapid. Di ba kasangkot ka dyan, Mr. Lito Lapid? Oh, ngayon nung nangyari yan, umiyak na yung mga farmers. Hinayaan nila kasi wala silang kapangyarihan. Hindi sapat yung kanilang tapang at ang kanilang karuwagan laban sa mga opisyal ng Department of Agrarian Reform at opisyal na kagaya kay ano, tinatayuan nila ni Lito Lapid na gobernador at naging senador pa. At nung naging senador, kinuha pa niya ang naging interesado siya sa Committee on Games and Amusement. So, hinarangan nila, binakura nila, at sa ang mga takot na farmers ay nagparaya. So, dumating ang 2018 at naisipan ng mga farmers kasi lumampas na 5 taon, sa utos kasi ng conversion, binibigyan ng 5 taon ang kumpanya na Victoria Tourism Park Corporation ng mga na korporasyon ng mga magkakapatid na Cruz na pinangungunahan niya ni Roberto Pert Cruz. At ang ginamit nila na ang korporasyon na yan para bilang may-ari ng mga subdivision na tinatawag na Royal Grand Palazzo. At sa tabi ng Royal Grand Palazzo, may 60 hectares na Golf course kung saan lagi naglalaro si Lito Lapid. At meron diyang hotel na tinayo. At sa kabila, going to the north, ay nagpatayo ng Pogo, no? Nasa boundary na ng Angeles City. So doon na tinayo ang Pogo sa boundary ng Angeles City at saka Porac. So nanay tayo ngayon yan, 10 hectares yan. So tinayo yan simula ng 2019. So ngayon yung mga farmers no nang tuwing na nagrereklamo na ibalik sa kanila, na kansilahin ang conversion order, ay nanalo sila. Ang desisyon ay nilabas noong November 15, 2019. So ito po yung desisyon. Hindi po ako dito nagkwento-kwento ng Mr. Lito Lapid. Ha? Ito yung desisyon na pabor sa mga farmers. Ha? Ito yung desisyon. So ngayon, kung ito yung desisyon, pakita ko sa inyo, kapal-kapal nito. Ang nakalagay na petsa dito ay November 15, 2019. So pirmado yan ng Susana Serrano, Land Use Cases Committee, Attorney Marvin Bernal, Land Use Cases Committee member. Tapos si Attorney Jim Colito, Land Use Committee Chairman. Okay, yan po ang desisyon. Ang sinabi sa desisyon, ang natira na mga 40 hectares ay ibigay sa mga farmers. No. Ngayon, 2019, nagsimula na ngayong noong October pa lang, nagsimula na ng construction ng Pogo. So para matuloy ang negosyo sa Pogo, siyempre kailangan ng mga protectors. Of course, hindi malayo na nandun ang kamay ni Mr. Lito Lapid. Tama, kasi ikaw chairman ng Games and Amusement Committee. Tapos nandun din ang kamay na bakal ni Jing Kapil o Kapal. At andun na siyempre, hindi papayag si Bong Pineda na magkakaroon ng palaro dyan na sugal kung hindi dadaan sa kanya. So, imposible po mangyari na ang sinasabi ni Lito Lapid at saka ni Baby Pineda na hindi nila alam ang Pogo dyan sa Porac ay kasinungalingan. Malaking kasinungalingan. Yan po ang katotohanan dyan. So ngayon, dahil sa nanalo ang farmers, ang ginawa nila, inantay pa nila, kunwari, tinago nilang desisyon. Ito naman ang kawawa mga farmers, hindi nila alam kasi wala rin silang abogado. Hindi nila alam kung anong gagawin at November 9, 2015, 2019 pa sila nagkaroon ng desisyon. Pero, tinago-tago yung desisyon na yan at nagkunwari itong si Ruperto Cruz, Liwag Cruz, at ang kanyang kumpanya na Victoria Tourism Park ay Tinago lamang nila ang desisyon at patuloy sila ng patayo ng patayo ng Pogo, 10 hectares. Doon nila pinatayo doon sa bakante na natira na kasama sa iginagawad ng DARCO o Department of Agrarian Reform Committee ang lupa na para sa farmers. So ngayon, saan na papunta ngayon ang farmers? Kasi ang 10 hectares ninakaw ninyo, inagaw ninyo sa agraryo. Mr. Lito Lapid, kasama ka ba dyan sa pag-agaw? Siyempre, titingin ng mga taga-Porac, ikaw ay may gagawa niyan. Kasi unang-una, senador ka. Pangalawa, ikaw pa ang chairman ng committee sa opisina na nagbibigay ng lisensya sa Pogo. So, natural, kung talagang ikaw ay makonsensya sa mga kabalin mo at kung ikaw ay talagang magaling na Lapid o magaling na kabalin, dapat inuna mo ang kapakanan ng mga kabalin mo sa Porac. O, ang isa pang na-discovery ko rito, ikaw rin siguro may pakana dito, may kinalaman ka ba dito, Senator Lito Lapid? Ang mga pinirwisyo mo na ng husto ang mga kabalin mo dyan sa Porac, Pampanga. Bakit? Ang mga farmers, kinonvert na nga yung lupa mula sa sakahan papunta sa residential o pabahay, sa komersyo at sa ekoturismo, ay hindi man lamang nila nakuha ang karapatan nila sa ilalim ng batas na nagbibigay sa kanila, naggagarantiya sa kanila ng tinatawag na disturbance fee, disturbance compensation. Kasi hindi ka nakakuan, dapat babayaran sila. Ang problema ni piso, walang bayad. Yan ang problema. Saan ba kumuha si Ruperto ng pera? Ngayon, isisiwalat ko lang siguro no next sa pag-ano ko, ang na-discovery ko sa aking research dyan ay ang mga CLOA na titulo ay pinalabas na binenta na ng mga farmers sa kumpanya, sa mga Ruperto, sa mga Cruz siblings na magkakapatid na Cruz. Pinalabas nila na walang alam ang mga farmers na meron na pala silang titulo, paano sila makapagbenta? In the first place, hindi nila natanggap ang kopya ng titulo. So, paano sila makapagbenta ng lupa na wala silang alam kung may titulo na sila sa lupa o hindi? At ito po, meron na pong investigation ang National Bureau of Investigation dito at lahat po ng perma na nagpapakita na binenta sa mga Cruz siblings ang mga lupa na sinasabi ko na dapat sana sa mga magsasaka ay panay lahat sila ay fake. Oh, may kinalaman ka ba dyan, Mr. Lito Lapid? Kung wala kang kinalaman, at bakit mo hinahayaan yan?
Kaya pala na-discover ko, kahit nung tumakbo ka senador, tumakbo si Mark Lapid, natatalo na. Hindi na nanalo, nagalit na sa kanyang mga kanyang kabalin. Kahit si Lito Lapid, nananalo lamang sa mga probinsya na walang kapampangan. Pero sa Pampanga, sa Tarlac na mga kapampangan ay halos majority sa kanila ay hindi bumuboto kay Lito Lapid. Nagtataka naman yung mga ibang mga hindi kapampangan, bakit binuto niyo si Leon Guerrero? Eh, hulog na sa kabayo yan. Ay, so kay tinatakel ko lang ito kasi hindi ko maatim ang mga ilang taon na pagdurusa ng mga magsasaka, inagaw sa kanila ang mga lupa nila. Inaward na sa kanila ng pamahalaan tapos kukunin lamang. Ngayon, darating na meron silang utos ang Darko na ibalik sa kanila ang natira na hindi napatayuan, ay hindi pa rin maibigay sapagkat kahit huli man ay hindi ko alam kung paano nangyari at nailusot ng grupo ng ikot ng mga Ruperto Cruz family na tinanggap pa rin ang kanilang apila sa Office of the President ha, sa panahon ni Duterte. Bakit tinanggap? Ang tanong ko bakit? Kasi paso na po. Meron ng pong 15 days para maisampa ang apila mula sa pagkatanggap ng desisyon ng Darko na kinakansila na ang conversion. Pero bakit March 2022 na kayo nakasampa? Ang desisyon noong November 15, 2019 pa. So may korupsyon na naman na nangyayari dito kung bakit pinayagan sila na makaapila kasi ang taktika pag nakaapila ang grupo ni Ruperto Liwag Cruz ay pwede pang magpatayo ang Pogo kasi hindi pa pwede pang sabihin, hindi pa pwede maipapatupad ang desisyon kasi inaapila pa. Ganun lang ho, kasimple. Pero bakit sadya ba ni Duterte na hindi desisyonan kaagad ang apila? O ngayon, hawak na ni Bongbong Marcos. Bakit, Mr. BBM, bakit hindi mo desisyonan yan? Hanggang ngayon sa opisina mo, sa ODISLA, Office of the Executive Deputy Executive Secretary for Legal Affairs. Bakit hindi niyo pa dinidesisyonan yan? Ang apila. Ano ngayon? Saan ay mamamatay na yung magsasaka ni hindi makakatikim? Mas binibigyan nyo ng pabor yung mga project-project na yan. At dahil may Pogo, mas lalo kayong nanggagalaiti.
So iyan po ang pang-agaw ng lupa ng mga farmers. Ha? Iyan, Mr. Lito Lapid. Ang alam ko, may binigyan ka ng lupa dyan. At may hawak din ako na tax declaration patungkol dyan. O, ito ang tax declaration. Basahin ko ang pangalan. Lapid Manuel M. and Lapid Marisa T. Spouses. Porac, Pampanga location.